Hey guys, it's Simple Shen back again with another adventure mini vlog. So for today's ganap ay pupunta kami sa Can-umantad. Anyway, bumili muna kami ng snacks at ulam. Baka kasi walang magtinda doon, takot pa naman kaming magutom. Pagas na din kami at pinahanginan ng gulong. Fast forward, nandito na kami sa Cadapdapan at ang una naming pinuntahan ay itong Rice Terraces. At para makita ang overview, kailangan pa nating akyatin ang bundok. Finally, nandito na din kami. Napaka-relaxing talaga. Worth it ba naman ang mahabang paglalakad? Muntik pa naman akong madulas. After that, papunta na kami sa falls. At nag-angkas lang kami kasi napakadelikado ang daan kaya pinagbawal nila na pumasok ang mga kotse. At sa wakas, malapit na din tayo. Pagdating namin ay sinamahan na kami ng tourist guide nila. Wow, sobrang ganda talaga. Siguro kung malapit pa lang ako dito, palagi talaga akong maliligo dito. Alam nyo ba guys, Can-umantad Falls is considered the tallest waterfall in our province, standing at sixty meters or two hundred feet high. By the way, Can-umantad Falls is located in Bohol, specifically at Barangay Cadapdapan, Candijay. Grabe, napakaganda talaga ng falls na ito. Lalo na sa personal, ma-appreciate nyo talaga kung gaano kaganda ang likha ng Diyos. Fast forward, pagkatapos namin kumain, papunta na kami sa baba para maligo. Napaka-excited pa naman ng mga kasama ko. Dito lang kami sa gilid kasi hindi kami marunong lumangoy. At yun lang naman guys, at sana nag-enjoy kayo. See you on my next vlog!